Alam mo ba yung kantang "Sa aking kalakasan tuwing napapagod, sa problema gabay ko siya, sa kalungkutan karamay siya, malakas at mabait ang Diyos kong sinasamba, pinalalakas niya ako, gagawin ko ang nais niya. Si Kristo ay nagturo, mabubuting asal, mahalin mo ang iyong kapwa, patawarin ang may sala, malakas at mabait ang Diyos kong sinasamba, pinalalakas niya ako, gagawin ko ang nais niya."